What's up mga buddy? Bisita muna tayo sa ating mga alagang isda. Dito naman tayo kasi nagka-ammonia. Itong isang pond, nilinis ko na, hindi ko lang na video. So ito, parang may amoy na rin yung tubig. Kailangan natin i-harvest para malipat. So ito mga buddy, yung tubig na nakuha ko doon, parang amoy kanal na siya dahil sa ammonia. So ito mga buddy, harvest na natin para matransfer natin sa mas malinis na tubig. Tanggalin muna natin to. Parang kanal na yung ano nila, tubig nila. So kailangan natin i-harvest. Transfer natin. Itong mga buddy, nagiging problema ko dito sa pond. Yung ammonia kasi napupuntahan ng ano, mga palaka. Ito yung mga breeder ko. Itong isang pond pala, halos ano, naubos yung mga isda nila, namatay. Ngayon ko lang napansin. Hindi ko lang na video kanina dahil tinanggal ko na agad. Akala ko may isasalba pa akong ano, buhay, pero wala na. Siguro mga ilang araw na rin sila. Kasi minsan twice a day ko lang sila nabibigyan ng pagkain. Kaya hindi ko napapansin yung mga isda.
Ito mga buddy, natanggal ko na yung tubig. Hindi ko lang na video ng maayos kasi nahuhulog yung cellphone ko. Tsaka kukunti lang yung na-harvest ko. Siguro marami na rin namatay. Tapos yung tubig nilipat ko dito, napakadaming fry dito. Pero yung mga breeder ko, konti lang. Nawawala yung iba kong breeder, halos chops yung natira. Nawawala yung albino. Nawawala din yung tiger mosaic. Yung ibang mga pure ko nawawala. Halos chops yung natira. So dito marami pang naiwan. Kailangan maubos pa to. Marami pa rin mga fry. Tsaka amoy kanal na siya mga buddy. Kailangan ng ano to, i-brush. Rest ng konti bago lagyan ng tubig. So ito mga buddy, naubos na natin yung isda. Wala na rin tubig. I-rest ko muna ng siguro 1 to 2 days para matuyo. Kung ano man yung nakakapit dito, kailangan steel brush pa to para mawala yung bacteria. So dalawang pond agad yung nalinis. Ito, naubos yung laman, namatay lahat. Kaya itong isa, inagapan natin. So ito mga buddy, setup ng ano, yung aking mga mini pond, may aquarium. So nag-umpisa lang ako mga buddy dito sa nag-iisang pond na to. Hobby lang hanggang sa dumami ng dumami. Meron pa dito. Ito pala yung ano, drawer to ng ano, refrigerator. Ito yung setup, yung ating goldfish. So meron din tayo dito ano, pakikita ko lang yung ating pagong. Ayan siya. Ito mga buddy yung ating bagong alaga dito. Yung kanyang bagong aquarium.
Ito ating setup. Ito yung ating pastel. Ito, malabo na rin yung tubig. Mga fry. Yung ating mga hipon nandito mga buddy. Ayaw magpakita. Ayun. Mga buddy, ating mga hipon. Banda dito yung ano, yung ating balon molly. Yung ating Mickey Mouse molly. At ito meron pang mga chops na to. Gapi din. Yung ating bagong aquarium. So, binigay ng isang kaibigan para paglagyan natin ng mga isda. So ito yung setup mga buddy ng aking ano, mini pond. Ito tatlong timba lang. Ito puro gapi rin ang laman. Ito, simpleng simple lang yung pagkakasetup ng aking mga pond mga buddy. Pero nagiging problema ko ito, ammonia, palaka. Lagi ito nagkakaroon ng palaka kaya siguro nag-amoy kanal ang tubig. Nung una akala ko isang planggana lang, ngayon dumami na rin. So baka makakuha kayo ng mga idea dito mga buddy sa ating setup na to. Napakasimpleng setup lang, may outdoor aquarium. Actually yung aquarium natin mga basag-basag na to. Niremedyo ko lang kaya nasa outdoor sila. So paano mga buddy, hanggang dito lang muna ang aking video. Pasensya na sa video kong nagawa dahil gusto ko lang i-update sa inyo nangyari sa aking pond. Pasensya nyo muna ang video ito, di para lang sa nakakaunawa at nakakaintindi sa pag-aalaga ng gapi. Hanggang sa susunod ulit mga buddy, maraming maraming salamat.